So yun, what's up? Magandang hapon. Today is Easter Sunday. Masayang araw ng pagkabuhay. At ngayon, pupunta tayo sa... At ngayon, kikitain natin yung tropa natin, si RJCA. Ewan ko, baka late na naman nga ako eh. Galing pa siya ng Gerona. So ang biyahe niya dapat 30 minutes to 45 minutes pare. Ako malapit lang ako, wala pa yatang 5 minutes. Ah, wala pa siya. Pagas muna tayo. Hintayin natin siya dito.
Ilang liters yan, sir?
11 lang po.
Ay, ano
Thank you.
Wait lang. Natanggal yung ano ko.
Sige, sige lang.
Kabit ko lang.
Kanina ka ba?
2:15 eksakto.
Ay, oh.
Oo. Akala ko nga malilate ako eh.
Konti na lang. Pero nakita mo ako nagpagas.
Oo, nakita kanina eh.
Sa akala ko wala ka pa. Kaya pagas muna ako kako. Wala pa naman daw mga nagmotor na pumunta dito, men. Sa iba yata sila pumunta. Pero yung mga galing Camiling, men, madami na akong nakita.
Ah, marami nang pabalik.
Oo, pre, kadami, sobra. Patayin ko lang yung motor ko. Tara.
Parang suwabe. Go pare.
G. Let's go! Punta tayo ng Sitio Baag. Dapat mag-ano kami, magpapangasinan kami. Kaso nagising ako mag alas 12 na. Eh gagabihin na kami kung magra-ride pa ng Pangasinan. So basta may matuloy, kahit dito lang sa amin, okay na. Sana pag bumengking ako, di mag-overshoot kasi vlogger din yung nasa likod ko. <laughs> Makikita tol eh, na hindi tayo marunong talagang bumengking pare. Yung Sitio Baag, matagal na tong puntahan, no? Kaso may bago dun yung view deck nila. Hindi ko pa napupuntahan. Tsaka hindi ko alam kung may pinagkaiba na dun.
Yun oh, bulubundukin ng San Jose. Itong tropa ko na to na nasa likod, medyo opposite kami. Kasi ang lakas mag-ride niyan, nagbabagyo balikan niya. Kaya ako, yung iniisip ko nga lang na Pangasinan na biyahe namin ng 2 hours, parang gusto ko nang i-overnight yun pare. Ganun ako kahina mag-ride. Pero malay nyo, masanay din, di ba? Para soon, mas magagandang content yung maibigay ko sa inyo. Yun pala, marami din tumangkilik ko sa vlog ko na CB650R versus Honda Rebel 500. Sana huwag niyo masamain yung title, no? Kaya tropa ko yung mga yun. Tsaka dream bike ko yung CB650R. Nung wala pa akong motor, yun yung isa sa pangarap ko, yung CB650R. Ang naglaban talaga nun is yung cruiser talaga. Gusto ko talaga kasi ng cruiser. Yun kasi sports naked siya, though classic pa rin. Kaya maganda pa rin para sa akin. Nung nagsisearch ako sa YouTube noon, nung wala pa akong motor, <laughs> lagi ko sinesearch Honda Rebel 500 versus CB650R. Siyempre, halata naman, wala namang, lalo na sa lakas, no? C650 yun eh. Ito kasi 500, no? So, tapos yung pagkakatono pa sa cruiser is cruiser talaga. At so malayo talaga pinagkaiba nila in terms of power. Kakatalo na lang talaga sa kung ano talagang gusto ng bibili. Yun. Lakas ng hangin. Baka ito yung visor natin. Sure, hindi ako makapagsalita <laughs> guys. Gusto ko lang mag-throttle therapy talaga kasi yun nga, medyo na-stress tayo sa mga bagay-bagay. Kaya malaking tulong din yung vacation na to. Alam mo yun, makapag-relax ka man lang pare sa daily routine mo. Mahirap kasi kung ang nakakainin ka na ng sarili mong pag-iisip pare. Kaya malaking tulong yung small vacations pare para makapagpahinga tayo sa daily routine natin. Dito sa channel na to, hindi lang kasi bilang isang motovlogger, hindi lang motorcycletourism, no? Yung mga napupuntahan natin, nadidiscover natin na lugar, na i-share natin. Pinopromote ko din sa channel ito yung men's mental health pare. Mental health natin mga lalaki. Kasi bilang lalaki pare, nasabi ko na yata to sa last vlog ko, pero hindi kasi natin na ipapakita talaga yung emosyon natin kasi lalaki tayo. Kailangan ng image natin malakas. Hindi natin naipapakita na kinakain na tayo ng sarili natin pag-iisip pare. At yung mga ways natin para ma-divert yung isipan natin sa mga bagay-bagay. Hirap kasi sa atin pare, sa atin mga lalaki, kailangan planado natin lahat.
Woohoo! Sarap magmotor. Magmotor na rin kayo. <laughs> Eh sa ting purpose ng channel ko pare, yung ano, makapagmotor na rin kayo. Woo! Ah, probinsya life dito talaga sa San Jose pare. Yun oh. May mga ano dun pare. Naliligo. Mamaya siguro bisita tayo kapag pauwi na sa Monasterio de Tarlac. Para makapag prayer man lang tayo pare. Let's go, let's get it. Ano meron sa taas? Bakit may sunog? <laughs> Ano ba naman? Ano ba naman yan? Saan na lang ako pumunta dito? Eh, ba't may sunog pa yung bundok? Pinauna ko na si tropa. Feeling ko kanina pa siya ano eh, naboboring eh. Ang pagpapatakbo ko eh, medyo mabagal eh. Tapos sa mga banking na ganito, hindi kasi talaga ako mabilis. Ayun oh, tulad niyan oh, sharp to, oh, putang ina. Sheesh! Diba, ang bagal natin, na-overshoot pa. Oh, mga sirang daan, no? Tinakpan na nila ang dahon para ayusin niyo yung daan dito, oy! Sa four wheels, wala namang problema. Pero sa mga motor, medyo delikado kasi yung gano'n na pag mabilis. Eh, ayun na si tropa. Sige, go, go, go. Habol na lang ako, bro. Ayun na yung Monasterio de Tarlac, ayun, oh. Ayan. Sana nakikita nyo. Uy, hippie van. Nabibingi na ako, nabibingi na ako. Ah, parang wala akong masyadong tao. First time ko pumunta dito ng nakamotor.
Oh, bakit walang riders, pare? Puta, expect ko madaming motor din ngayon dito. Ah, wow. Ang sarap. Tangina, masarap i-express yung feelings, pare, pag naka-helmet kasi wala nakakarinig eh. Kahit sumigaw ka, magmura ka, sabihin mo lahat ng freaking problema mo sa buhay, pare. Pwedeng pwede yan. Woo! Woo! Ganda! Tangina, pare, ang taas na natin. Nabibigay na ako. Woo! Tangina, pare! Wow! Tangina, ang ganda, pre. Tangina. Tangina yan, pare. Shit. Nasusunog yung bundok, oh. Nasusunog yung bundok. Ay, naging bulkan. Tangina, ang sarap. Woo! Sarap dito. Grabe. Kung alam ko lang na walang rough road, pare, nakailang balik na sana ako dito. May rough road kasi dati. Arayat. Wow. Pare, ang lawak ng mundo. Ang sarap i-explore ng mundo, pre. Ang lawak ng horizons, pare. Tapos yung mga problema natin, pare, pinipigilan tayo para explore tong napakagandang mundo. Alam mo yon? Grabe, solid. Wow. Napakalawak ng mundo, pare. Grabe. Kahit nang init, mai-enjoy mo talaga yung... Grabe. Sa sobrang lawak ng horizon, pare, hindi mo na makita yung dulo. Pero parang ang sarap puntahan kahit di mo makita yung dulo. Pare, ang hirap explain. <laughs> Sorry. Mura ako ng mura. Pero wala, ito lang para ma-express ko yung saloobin ko, pare. Mapapamura ka talaga pag nandito ka. <sighs> Sarap. Ganda. Mas maganda siguro mamaya sa view deck. May view deck kasi dito. Tang, wow na wow na ako, ha. Pero mamaya na tayo inom. Pag andun na. <sighs> Ayan, tropa. RGCA. Nakikita nyo ba yan? Tropa yan. Wah, tara! Oh, yata. Oh, yun yata yung view deck eh. Hindi ko pa napuntahan. Let's go, let's go! Ang nakaka-excite. Tanga na, pauwi na sila. Wala tayong madatna ng ibang rider dun. Ah! Woohoo!